Let's talk about the business, okay? Sante is a business opportunity. So kung negosyo ang pag-uusapan, ano kailangan? Siyempre, kailangan mo rin dito ng kapital. Tama, di ba? Wala namang negosyo pwede ka magsimula na walang kapital. So kailangan mo ng kapital. Ano bang kapital na kailangan mo rito? Hindi mo kailangan mag-register, ang kailangan mo bumili ng package. Kasi ang importante rito, before you can build the business, you have to be first a product of the product. Kailangan at least masubukan mo. Maliwanag mga kapatid, we have several packages, pero magfo-focus na ako dun sa isa. We call this the Builder Pack. This is by far my favorite. Okay? Out of the, we have five. One, two, three, four, five. We have five. This is my favorite. Okay? Lahat maganda. Ito na ipapakita ko sa inyo, the Builder Pack. Ang Builder Pack natin, of course, may kasamang mga produkto yan. Okay? Ano mga laman yan? May kasama yung retailer kit, may kasama itong mga products, okay? Several products of Sante. Of course, ang kasamang produkto niyan, yung mga major products natin. Merong business opportunity at ang good news, pag bumili ka ng Builder Pack, bibigyan ka na namin ng up to fifty percent discount sa mga future purchases mo. In fact, some people are buying the Builder Pack just because they wanted to have discounts. Diba? Kasi kailangan yung produkto eh. Ano pa ba? Bibigyan ka namin dito ng pitong business accounts. Most of the companies na ma-encounter nyo in the industry, when you pay an amount, they'll be giving you one business account. In Sante po, gusto namin pito na kaagad. So by purchasing the Builder Pack, you'll be given seventy business accounts. People are asking, what's the advantage of having a seven business accounts? Para ka nagtayo ng restaurant, ano mas maganda? Isang table o pitong tables? Pitong table. So yun po ang ibig sabihin niyan. Next, bibigyan ka namin ng sarili mong replicating website. And in fact, in Sante po, you can nominate by your own domain name. Naintindihan niyo yung domain name? Yung sarili mong w w w dot your name dot com. Para kang google dot com, yahoo dot com. So pwede kang mag-nominate yan sa ating system. Maliwanag mga kapatid, tuturuan namin kayo. Okay, malito. Meron tayong tinatawag na mobile app so you can do a business just by using your cell phone. If you have a cell phone na either Android or iOS, you can download our software for free, okay, and transact business with us, okay? Ano pa ba? We will be giving you a global business opportunity para sa medyo mahilig sa mga loading-loading. Yes, meron po tayong air load. You have access to more than four hundred types of load. Okay, importante po yan, especially sa mga may prepaid cellphone dito. Sino sa, sa inyo mga naka-prepaid? Taas sa mga kamay. Tapos, big time, puro postpaid lahat. Sino mga naka-postpaid? Taas sa mga kamay. Hmm, tingnan nyo, sabi na nga ba eh. Sino mga kahit anong tanong ko, hindi magtataas ng kamay? Magtaas. Kita mo, hindi prepaid, hindi postpaid. Walang cellphone yon. <laughs> Guarantee. Of course, bukod sa loading, ang good news mga kapatid, bibigyan ka namin ng free thirty-day use ng ating fitness center. O, subukan nyo for thirty days. thirty days lang. After thirty days, it's your option if you want to enroll. Okay, maliwanag mga kapatid. Ah, thirty days lang. O, maximize nyo. Pag sumali kayo ngayon, simulan nyo bukas. Three times a day, <laughs> di ba? Umaga, gym. Tanghali, gym. Gabi, gym, di ba? Gawin mo thirty days yan. <laughs> Solid yun, di ba?
Of course, the good news is, kasi alam namin yung mga distributors natin, they're regularly traveling, talking to people, so kailangan may protection. Tama po ba? So naglagay na po kami rito ng one hundred thousand personal accident insurance. So whatever happens, at least safe yung family mo. Sa totoo lang, sa lahat ng pinakita ko sa inyo, ito lang yung ayaw kong gamitin nyo. Huwag nyo naman gagamitin yan, ha? Gamitin nyo lahat, di ba? Huwag lang ito. <laughs> Pero iba, gusto makabawi ka agad, eh, bahala kayo. Huwag, huwag nyo gamitin, ha? Pero, kung gusto lang makabawi ka agad. Honestly, sa lahat ng sinabi ko, maaaring makalimutan nyo, pero itong tatlong to, alam ko hindi nyo makakalimutan. Because if you purchase the Builder Pack, you'll be given car incentives, travel incentives, and residual income. Okay ba sa inyong once and for all, magkaroon ng sariling sasakyan? Mag-travel. Ng libre. Sarap, di ba? And of course, residual. Ano residual? Tulog ka, income mo ayaw matulog. Ginigising ka lagi. This is our Builder Pack. Just to summarize, okay? Summarize natin ating Builder Pack. Ano ba ang laman nito? Number one, may kasama yung produktong worth nineteen thousand five hundred twenty. Okay? Pag kinumpit mo lahat ng produktong laman, nineteen thousand five hundred twenty ang laman yan. Okay, number two, merong Sante Protect or our insurance pa-, package in partnership, of course, with the biggest, uh, in, uh, non-life insurance company in the Philippines, which is P G A. Kami ang magbayad ng insurance premium for your one hundred thousand accident insurance. Kasama na yan. Sante Impact System, yung binigay namin sa inyo one month free na gym access, that's two thousand five hundred. Pag nag-inquire ka sa gym, enroll ka for one month, that's two thousand five hundred. At yan din yung rate ng mga malalaking gym dyan, sa tabi-tabi. Okay? Airload, there's a network marketing company that before you can, di ba, participate in their loading business, you have to pay roughly mga four thousand pesos. Di ba? Let's not mention the name of that company, pero yan yung norm, di ba? Ano pa ba? Okay? Bibigyan ka namin ng website tsaka mobile app. Uh, in other companies, especially mga international companies, you pay for this. In fact, if you join international company, ang unang-una ron, registration muna. Ang basic doon is a hundred dollars. Registration, bibigyan ka ng system. Roughly two to five thousand pesos. Ina-estimate ko lang. Ano pa ba kasama niyan? Bibigyan ka namin ng pitong account. In other companies, you have to pay seven times. Okay, dito, may pitong account ka. Ano pa ba? Of course, you have a global business. In other companies, you pay per country. Na, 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 naintindihan yun? Di ba tayo mga kumpanya sa tabi-tabi? Di ba yung mga nandyan, yung mga, ka-, mga Filipino, wala, walang masama ron ha, kasi yun naman ang normal eh. Pag nagsiset up sila ng international, you have to pay again. Pero sa Sante, nag-decide kami, pag member ka sa Philippines, member ka all over the world. Na, ito ang laman ng builder pack mo. Okay, ito laman ng builder pack mo. Ang tanong, magkano ang builder pack? Question. Okay. If sasabihin ko sa inyo na itong builder pack na to ay marami nang napayaman to. May mga nagkakotse na rito, marami nang kumita ng milyon dito. Ang tanong, magkano ka willing bilhin to? Yun lang ang tanong, di ba? Kasi yung value naman ito ang magde-determine is yung paniniwala mo. Now, ito yung question ko.
If etong package na to ay kaya sa inyong magbigay ng kotse, let's say in one year, at kumita ka ng million in one year, magkano worth it the price for this? Let's talk about the basic business nowadays in the Philippines, di ba? Ano ang paboritong negosyo ngayon ng isang common na Pilipino? Utang na loob ng sari-sari store. sixteen years na ako sa negosyo to, puro sari-sari store ang sample. Ibahin naman natin, food cart. Gumraduate naman kayo sa sari-sari store. Food cart tayo, food cart. <laughs> Magkano food cart? O let's say, food cart, fifty mil. Malaki, maliit na halaga? Malaki. Malaki o maliit na negosyo? Ang gulo nyo naman, hindi kayo, hindi to. Pero tatapatin ko kayo, ang fifty food cart ay isang napakaliit na negosyo. In fact, nag-inquire ako sa isang kaibigan ko, food cart, fifty mil daw. Magkano pwedeng kitain yan? Mga five thousand a month lang yan naman, no? Di ba? fifty mil. Pero tama eh. Sino naman bang, sino lang may kaya ng fifty mil? Maybe isang empleyado na nakaipon, fifty mil, kumita five thousand per month, in one year's time, pwedeng bawiin pera niya kung mababawi. Yun yung nakikita kong kinikita lang nun. Pero fifty mil nilabas. Question, fifty mil, malaking halaga para sa iba, di ba? Pero maliit na halaga to set up a business. Kung pwede ka bang kumita ng milyon sa fifty mil na food cart? Kalokohan, papagod ka pa. Tama, di ba? Kung ikaw nagbabantay nun, eh kung nag-hire ka pa ng empleyado, tapos ka na. <laughs> Pinagtrabaho mo lang siya. Ngayon, hindi ko naman kinukumpara sa food cart yung pinapresent ko sa inyo. But ang point ko is, fifty thousand is a big amount for the builder pack. Di ba? Kaya hindi yun ang ginawa namin. Ang ginawa namin, sa package na to, binigay namin to for only fifteen thousand nine hundred eighty-eight. Now, ito yung nakakatuwa eh. Ito yung nakikita ng karamihan. Kaya medyo ang Sante, ang ganda ng feedback sa community. Naglabas ka ng fifty-nine, produkto pa lang, bawing-bawi ka na. In short, ibenta or gamitin mo yung produkto, balik, balik, ano, balik na yung pera mo. In short, everything else is already free. Nakuha nyo? So that's the idea, okay? Ang isang negosyo, nagtayo ka ng fifty mil, for example, food cart, di mo naman kayang bawiin kagad yung fifty mil eh. Pero ito, honestly, on your first month, pwede mo kaagad bawiin. Maliwanag mga kapatid? Alright, let's continue. So, fifty-nine eighty-eight, yan yung basic na kailangan mo to get the ball rolling. Okay? Pag naglabas ka ng fifty-nine, you have your products, you have your system, you can now start the ball rolling. Now, let's continue. Paano ka ba kikita sa Sante? There are several ways on how you can earn. Ang dami po niyan, hindi ko po ipapaliwanag lahat. Okay? Anyway, we have marketing plan or compensation plan training doon na lang po. At alam ko, pag in-explain ko to, ang maalala nyo lang lagi yung dalawa sa huli. Di ba? Car programs and travel programs, di ba? I'll just present to you the basics, okay? Yung number one retail, hindi ko na po explain yan. Ito po ay para sa mga taong mahilig magbenta. Sino po rito ang mahilig, mahilig magbenta? Taas ang mga kamay. O, di ba wala? Huwag natin pag-usapan.
Ako, tatapatin ko kayo, ha? Personally, hindi kung, kung ang network marketing po ay puro retailing lang, hindi po ako sasali. Kasi hindi yan ang expertise ko. Pero maraming tao ang expertise magbenta ng magbenta. Maliwanag? I'll just focus on the fast start hanggang dito. Okay? Mga kapatid, ito po, F Y I lang to ha. For your information lang, huwag nyo munang kakabisaduhin ha, hindi nyo kailangan. Gusto ko lang ma-appreciate nyo yung presentation natin. Let's talk about the second, the third, and the fourth way to earn. Okay, this is the fast start bonus, infinity, and the builder bonus. Okay. Sabi rito, you will earn one thousand pesos to five thousand pesos for every purchase of a Sante distributor product pack of your personal recruits. Ibig sabihin, pag bumili ka ng builder pack, ilan na ibibigay sa inyong account ng kumpanya? For discussions purposes, isa lang muna ha. Yung anim, tanggalin muna natin para di kayo malito. O ikaw yan, okay? Tuwing makaka-invite ka raw ng bibili ng builder pack, the company will give you one thousand pesos. Naka-invite ka ng isa, binigyan ka one thousand, naka-invite ka ng pangalawa, you earn one thousand. Maliwanag mga kapatid. By the way, in our system, okay, ang objective mo ay mag-build ng dalawang team. The left and the right team. Meron akong tanong sa inyo. Yung tanong ko, pag kaya niyong gawin, pagtulungan natin yung negosyo. Pag hindi nyo kayang gawin, please don't do the business, baka hindi para sa inyo. Okay lang po ba? Because I believe the business is not for everyone. Okay, ito po yung tanong. Sino sa inyo ang kaya mag-invite ng dalawang tao sa loob ng isang taon? Diba? Pero alam niyo, ito yung reality ah. Kung siseryosohin niyo talaga yon, ang laki ng potensyal. Kaya lang may iba hindi pa rin talaga nagsiseryoso. Dalawa na lang eh, di ba? Dalawa sa isang taon. Tingnan niyo ito ah. Naka-invite ka ng dalawa, yung isa nilagay mo sa left, yung isa nilagay mo sa right. You earn one thousand and one thousand. Well, magandang income kasi fifty-nine lang nilabas mo. May kumita ka ng two thousand. Sino sa yung mga first-timers? Taas ang mga kamay. O, di ba? Sino nag-invite sa kanila? Taas ang mga kamay. Sino nagpe-present? Yung nag-invite sa inyo o ako? Kita nyo, pag bumili kayo ng package, they will earn one thousand. And that's how the business works. Kasi someday, sumali ka ngayon, bukas nagdala ka ng tao, kami nag-present, pag bumili sila ng package, you will earn one thousand. Maliwanag mga kapatid, pero hindi pa nagtatapos yun doon. Kasi meron pang second way to earn. Ang tawag ng second way to earn, pakibasa nga po. Sabi ng Infinity Bonus, you will earn an additional one five for every link builder pack. Ibig sabihin, pandigin mo nito, tuwing merong builder pack sa left at builder pack sa right, bibigyan ka ng kumpanya ng one thousand five hundred. Nakuha niyo mga kapatid? Okay, ito yung good news. Yung one thousand, ikaw ang nag-invite. Maliwanag? Yung one five, kahit hindi ikaw nang-invite, pwede kang kumita. Tingnan niyo to ha. Ito bang dalawang na-invite nyo, gusto rin kumita? Yes or no? Anong gagawin nila? Mag-invite. Ilan ang minimum? Dalawa. Naka-invite sila ng tigdalawa. Question, kakilala mo ba ba yan?
Pwedeng hindi na. Obviously, yung one thousand na yan, sila naman nakikita, syempre, di ba? Pero ang good news is this. Meron ka sa left, meron ka sa right. Kahit hindi ka nag-invite, kikita ka. Magkano kikitain mo? one five and one five. Nakuha nyo, mga kapatid? Okay. And of course, hindi titigil yan kasi every time na may pumapasok sa left mo tsaka sa right mo, you earn a thousand five hundred pesos. Nakuha nyo, mga kapatid? Could you imagine you have seven accounts? Oh? Lahat yun nagkakaroon ng left and right. Pero mamaya natin pag-usapan yan. By the way, people are asking, how soon can we get the money? Diba? Gaano kabilis? Gusto niyo ba mabilis o matagal? Unahan ko na kayo, ah. Um, medyo may katagalan ng pag-release namin ng commission dito. Para, para transparent, di ba? Daily po, arawan. <laughs> So we release commissions every day. Okay, we're happy to do that and hindi ko alam kung may nakagaya na, di ba? Kung may nakagaya, good for them. Pero by far, I think we're the only company right now. Daily income. Bakit daily? Kasi gusto namin daily nakukuha niyo yung pera kasi alam namin daily kailangan nyo. Maliwanag, mga kapatid? Okay now. Ngayon, idudugtong ko na lang kasi ang mara marami, ito hindi nyo, mga partners natin, hindi nyo yata nasama sa presentation to eh. Pero di ba alam nyo na pag builder pack ang pumasok sa grupo nyo, hindi lang naman Fast Start tsaka Infinity. In fact, may kasabay kasi lahat ng package na yan may tinatawag na barley points eh. Alam nyo ba? Sabi kasi rito, third, the fourth way to earn, earn one hundred barley points for, for every builder pack sold in your organization. Yung walang immaterial kung left or right yan. Lahat ng package na yan may corresponding barley points, one hundred barley points. Okay, at ang system, kukumpitin niya at the end of the month, ibig sabihin, bukod sa Fast Start and Infinity, kumita ka pa ng builder. Sa totoo lang, marami nang hindi nakakaalam niyan eh. Kasi ang gulo pang isama sa presentation eh. Pero gusto ko manggulo, sinama ko. <laughs> So meron, di ba? Three ways to earn ka agad, package pa lang. Maliwanag, mga kapatid. Huwag niyo nang compute, hayaan niyo ng system na mag-compute niya. Kaya nga ko, peso-peso sign na lang dyan eh. And dollar-dollar, syempre, pag sa U A E. These are the third, second, third, and fourth way to earn. Ito po, ikikitain nyo pag may bumili ng package. Maliwanag, mga kapatid? Question. Yung mga bumili ng package at nagustuhan yung produkto, tingin nyo, bibili uli sila every month? Siyempre. Alam mo yan ang power ng Sante. Real strength of Sante. Because the product is moving. Hindi lang tayo buhay sa recruitment. Kasi nakakatakot pag recruitment lang eh. Ibig sabihin, pag tapos na naman recruitment, tapos na naman, ayaw na naman. Ito hindi eh. Yung produkto gumagalaw. So let's talk about the, okay, fourth, fifth, and sixth way to earn, which I will not explain anymore. Sa dami pa lang number niyan, baka mahilo kayo pag-uwi. Baka magkulang sa inyong dinner na isa-serve namin mamaya, okay? I-explain naman namin sa inyo yan, okay? Pero ang good news, mga kapatid, itong fourth, fifth, and sixth way to earn, kikitain mo to once na yung mga sumali ay regularly bumibili ng produkto. A very simple computation. Mamaya I'll give you a simulation. Mamaya na yun. Pero ang simple computation gusto ko pakita sa inyo, this is my favorite. If there are ten thousand people in your team, na bumibili lang ng isang box ng pure barley. Ito yung juice. Isang box, thirty sachets, good for thirty days. Kung may sampung libo na bumibili isang box, kumikita ka na dapat niya ng five hundred thousand to one million pesos per month. Okay. Wala po rito yung naglilink ha, tsaka yung fast start ha, wala. Ito po ay sa repeat order. Yan po ang totoong network marketing. Mayroong residual. Now, ano yung ten thousand? Ibig sabihin ba meron kang ten thousand na members? Hindi po kailangan members lahat yan. What if, for example, meron kang one thousand na members at bawat isa sa kanila meron lang sampung customer. Let's say na built in two years. Bagal nun ha. two years, bawat isa may sampung customer. Ba't sampung customer nagbenta sila? Hindi, nag-present sila, ayaw sumali, gusto lang produkto, binentahan lang nila. Yun yun. Isang libo na may sampu, or limang daan na meron twenty, or two hundred na meron fifty. Bahala na kayo mag-compute. Ang point ko lang is, hindi kailangan lahat nag-member. Maliwanag? Kasi makaka-encounter kayo na gusto lang produkto. Siyempre, pag produkto lang gusto, walang kakabit na negosyo yan. Maliwanag mga kapatid, sino sa inyo talaga nangangarap ma-experience yung sinasabi kong five hundred thousand to one million per month? Pangarap ng nakakarami yan. At maniwala kayo mga kapatid, kung kumikita ka ng five hundred thousand to one million per month, yung bang basic, yung mga basic dreams na pinakita ko sa inyo kanina, kuha na. Kuha na, di ba? Mangyayari ba yan? Definitely it will happen kung gagawin niyo po ng tama. Okay? Let's continue. By the way, merong bumili ng package, kumita ka. Nag-repeat order, kumita ka. Ito yung good news. Habang dumadami ang bumibili ng package sa inyo, nag-earn ka ng points sa ating Sante Auto Extreme. Ano po yung Sante Auto Extreme? Bukod sa kinikita mong link na one five, the company will be giving you points na pwede mo ipa-convert pa pang down payment ng kotse mo. Maliwanag? Kasi ayaw namin na yung pang down payment mo manggaling pa sa income mo. So nag-allot na kami ng percentage para sa inyo. Bigyan ko kayo ng example. Pag merong fifty sa left at fifty sa right na bumili ng builder pack, ikaw ba lahat na nag-invite nun? Naka-invite ka ng one left, one right, dumami sila, umabot ng fifty fifty. Pag umabot ka ng ganon, bibigyan ka namin ng sixty thousand down payment budget for a car of your choice. Ang nakita namin, yung Nissan Almera, which is a full-blown sedan, pwede na. Low down payment eh. Anong problema ng mga nagda-down ng kotse? Ang monthly, di ba? So nag-allot kami hanggang one year na monthly. Maliwanag mga kapatid, huwag kang masyado ma-excite dyan kasi entry pa lang yan, level. Doon tayo sa pinakamalaki, okay? Pwede ka rin makakuha ng Lamborghini kung gusto mo. Pero medyo mataas na level na yan, two thousand five hundred. Don't worry because there are different levels. Bibigyan ka namin ng buffet table ng mga kotse, mamili ka na lang. <laughs> Okay? Ito pa. Ah, ito, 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 ito mga doable to. Um, for only two hundred fifty links, meron ka ng pang down payment ng Montero. So you can also experience yung tinatawag nating sudden, no? <laughs> Hindi, okay na ngayon ang Montero, di ba? Safe na ngayon yan.
Pwedeng Montero, pwedeng Fortuner, pwedeng ano ba, Everest, ayan, just sa level na yan. In fact, there are some distributors na ano yan. Marami, may mga nakakuha na nito. Kaya hinihintay lang nila mag-December. <laughs> Umaasa pa silang lumaki pa. Pwede, posible naman. Ay, isa, nakita ko na isang araw, nandito na siya. Ang hinahabol niya yata ito. Ano to? four fifty. Ford Mustang. Or five hundred thousand down payment for a car of your choice. So you choose. Pero hindi na nanggaling sa inyo yung pera. Yun ang pinakamasarap, di ba? Galing na sa promo ng kumpanya. Question lang, survey lang, meron ba sa kwartong ito na qualified na rito na hindi pa lang kiniklaim? Wow, si Denring. Palakpakan nyo man. Eh. Kailan mo claim December? Yeah, hey. May packet pa, no? Packet pa, no? Ah, dalawang buwan pa mahigit eh. In-expect ko nga sa December, mga thirty, twenty, thirty, or forty. Kaya masarap yung event, masarap yung event natin sa Salvo. Ang daming coaching award nandun. Uulan ng kotse sa Sante. Of course, hindi lang yun. May travel pa tayo. Okay, we have a current promo. Dalawang promo po. Actually, dalawa. Isang regional, isang global. Yung regional natin ngayon, trip to Hong Kong, napakadali lang. twenty links lang. twenty builder pack sa left, tsaka twenty builder pack sa right. As of kanina, ilan na yung qualified? twenty-four. So, there are seventy-six more slots to go. Pero bumibilis na po ah. <laughs> Kasi, dati mabagal. Dahil syempre, simula from zero to twenty. Eh ngayon, ang dami ng nineteen, eighteen, seventeen, sixteen. So, anytime soon, yung fifty, mabili na, mabilis na mapuno yan. Anyway, you have until December pa. In fact, yung mga sasali ngayon, you still have a bigger chance to succeed. Sumali ka ngayon, gawin mo seryoso yung negosyo, kaya mo habulin yun. The goal is one hundred distributors. Ang saya nun. Naku, maniwala kayo. At guaranteed, out of one hundred, baka kalahati nun, first time makakapunta sa Hong Kong. Guaranteed yun. Ay, hindi lang yun. Baka nga kalahati nun eh. Hindi naman siguro, no? Pero baka, baka one-third nun, first time makakasakay na eroplano. Kaya kung first time makakasakay na eroplano at kasama ka namin, mag-ready ka. Hindi namin sabihin kung anong gagawin namin sa'yo. Humanda ka. <laughs> At mag-enjoy ka, di makakalimutan yan for the rest of your life. Maniwala ka. Meron din tayong, of course, the global travel. Dalawang option mo ngayon, U S or Japan. In fact, um, kaya nga nakapagod yung buhay ko ngayong mga panahon na to eh. Yung, yung kauwi ko lang. Spain, then Dubai. And then next week, two weeks from now, I'll be going to Taiwan for five days. Several big transactions for Sante, Taiwan. Pag uwi ko, tutulog lang ako. Pag-gising ko, dadalhin ko na yung mga tiga Sante sa U S because on November, ay hindi pala, Dubai muna pala ako, sorry, mauna ako. I'll go to Dubai seven, November ten, we'll be bringing twenty distributors to U S. Sarap!
Kung gusto niyo makasama, lakasan niyo palakpak. Kwento ko lang ha. Ang unang pupuntahan nila Orlando, three days sila ron, so mag, ano sila, mag Disney World and Universal Studio. After three days, pupunta sila sa Miami to ride the N C L, Norwegian Cruise Line, for a six days Bahamas cruise. Pagdating nila from Bahamas, diretso na sila ng Orlando ulit to attend the Mastermind event. After the Mastermind event, pahinga yata ng isang araw, they'll be going to Dubai for our big event in Dubai. Okay, by the way, in Dubai, um, Polo Ravales will be there, Rannie Raymundo will be there, Peter Hope, our partner from New Zealand, will be there, and our partner who will open the office in Nigeria, who is a Nigerian, of course, will be will also be in Dubai. Grabe, no? Kaya walang pahinga, walang bakasyon, trabaho yan. Pero exciting. Gusto niyo ba yung buhay ng ganun, pa-travel-travel lang? Na libre? Yung maaari sa mga first-timer, malabo na yung U S A and Japan for this year. Okay lang yon kasi ang pinaghahandaan nyo is next year eh. Pero yung Hong Kong, kaya nyo habulin. Okay, now, let me wrap up my presentation with just one slide. Okay, and then after this, I'll be calling on some of our partners just to share their stories. Again, ulitin ko lang ha, ang tekniko noon, tuwing may nagsasalita rito, nagsishare ng story, ninanamnam ko. Hindi ko kinaiinggitan, china-challenge kong sarili ko kung nangyari sa kanya, kaya ko rin. Yung ginawa ko lang, yung unang nagsalita, nag-attend akong presentation, twenty-one-year-old, di nakagraduate ng college, nakabili ng kotse cash. Eh ako, may M B A ako, never ako nakabili ng kotse cash. Challenge ko sarili ko sa kanya. Kung kaya niya, kaya ko. Eh di kinaya ko nga. Di ba? In-excite ko lang lagi yung sarili ko. Magaling lang akong mang-excite ang sarili. Sarili ko. <laughs> Yun yung puhunan ko nun. I-excite ang sarili ko. Isa-summarize ko lang ha, namnamin yung maigi. Kanina, sinample ko yun ng isang account. Pero ngayon, expand natin ng konti. Pero yung pito, baka malito tayo eh. Tatlo lang. Pero remember, you have how many pag bumili ka ng builder pack? Seven. Let's just focus on three. Tatlo yan. Okay? I call this the slow plan or the power of two strategy. Okay. This is the challenge. Do you think you have, apat lang, you have four friends, relatives na gusto niyong tulungan sa negosyo to? Apat lang. Pwede, di ba? Ang sample ko is apat. Yung dalawa kasi nilagay mo sa left and right ng pangalawang account mo, yung dalawa nilagay mo sa left and right ng pangalawang account mo. Kita nyo? Okay. Magkano kikitain mo pag naka, merong builder pack na sumali? Immediately? one thousand. Eh, apat yan. So, magkano kinita mo? May four thousand ka kaagad. Tignan natin ha, magkano nilabas mong pera? fifty-nine eighty-eight. O, bawi na kaagad yung four thousand. Pero hindi pa yan. Kasi meron pa yung tinatawag na infinity bonus. Magkano yun? one five, di ba kada link? So, eto, may one five. Yung number three may one five. Yun ang maganda pag marami ka accounts eh. Lahat nagli-link eh. Eh, yung number one, magli-link ba yun? Mas malaki yun kasi dalawang link siya, so three thousand. So, that's an additional income of six thousand pesos. So, total income of ten thousand.
Oh, bawi na halos. fifty-nine eight eight, bawi na yung ten thousand. So it can happen in your first month. It can happen in your first month. Pero ang good news doon, meron ka ng two links para sa travel and car. Kumusta ba yun, ha? Okay, now. Yung apat, gusto bang kumita? Yes or no? Ngayon, hindi na apat ang pa-invite natin sa kanila. Sample computation lang naman eh. Power of two na lang. Bawat isa, mag-invite na ng ilan? On the first month, nangyari sa'yo yun. On the second month, kasi ang gagawin natin is ten month simulation eh. On the second month, yung apat nagtigdalawa, meron ka na naman ganyang tao sa ilalim mo. Wala na ka, wala ka ng fast start bonus, pero maganda, yung number two, number three, at number one, kumita ng links. May additional income na naman dyan na twelve thousand pesos. Bawi na ba yung nilabas mong fifty-nine? Ilan lang in-invite mo? Nakuha niyo yung presentation? Okay, this is just a sample combination, pero tingnan niyo kung logical. On the third month, yung dalawa nagtigdalawa. In that time, uh, in that period, on your third month, you already earn, you, you, you again earn twenty-four thousand pesos. Pag tinotal natin yan, nasa forty-six thousand yung kinikita mo. Pero yung, yung travel tsaka car, tig fourteen links na. Pag tinuloy natin yan hanggang fourth month, ang total na kinita mo that month is forty-eight thousand, total cumulative of ninety-four thousand. Ang ganda ng tignan, ano? Pero yung good news, pagdating ng third month, thirty links ka na. Ilang links ang Hong Kong? E di kasama ka na rin sa Hong Kong trip natin. Diba, mga kapatid? O, sample lang naman to, sample. What if magtuloy-tuloy hanggang tenth level? Ibig sabihin, everyone will just invite two and help them do the same. Pero syempre, alam natin, hindi, hindi mangyayari talaga yun. Alam niyo kung bakit? Eh, ikaw, apat ang invite mo eh. Eh, pinapakita mo yung sample na to, so lahat mag-invite ng apat. Di ba? Yun ang logical dun eh. Lahat mag-invite ng apat. Pero assuming, dala-dalawa lang na invite nila, yan ang potential. Now, what will happen in one year? On your tenth month, ang total na nakinita mo is six point one million. Okay. Um, oh, hinga na malalim. Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. Ngayon ito. six million is a big number. fifteen thousand lang nilabas mo eh. What if, for example, hindi nangyari? Let's say fifty percent yung chance na mangyari yan. What is fifty percent of six million? Hindi, ayoko na pahabain. Nahaba yung presentation eh. What if there's only a ten percent chance that this event will happen? What is ten percent of six point one million? Not bad. Magkano nilabas mo? fifty-nine. Subukan maglabas ng fifty mil sa food cart. Kita ba yan? Basic eh. Di ba? Na nakuha niyo yung simulation? Now, hindi pa tapos yan kasi alam naman natin, nasabi ko nga, meron pang points yung mga package sa binili nila eh. Well, to cut the long story short, may additional income ko pa yan na one hundred forty-six. Huwag niyo pansinin kasi alayo na six point one yan eh. Pero di gusto ko makita nyo. What if bawat isa bumibili ng isang box ng barley buwan-buwan? What if? Pag, assuming walang nagbenta, lahat ng members bumili lang. Siyempre, meron dyan nakakabenta. Huwag natin compute yun. Mahirap i-simulate yun. Kung bawat isa bibili lang ng tig-isa, meron kang average income na one hundred forty-six thousand per month. Residual. Okay.
Maaring maliit tignan to kumpara dito, pero ito monthly. Ito one time eh. Ito kasi depende sa bagong pasok eh. Pero ito buwan-buwan. At habang dumadaming tao dyan, palaki dapat ng palaki yan. Mga kapatid, at that level, on your tenth month, of course, medyo exaggerated yung presentation natin, ano? Dahil sina- pinerfect natin eh. Pero at that point, honestly, kumita ka na rin, o kasama ka na rin dyan sa ating Japan promo at nakapag-down payment ka na dyan ng Mercedes-Benz. Based on this simulation. Ngayon mga kapatid, etong mga nakuha nyo rito, hindi to basic na pinakita ko kanina. Pero mga kapatid, mangyari man to or hindi one hundred percent, do you think yung sampung basic dreams kanina may makuha ka na? Yes! Ito, six million eh, oh, fifteen nine eight eight nilabas mo eh. Sabihin mo naglabas ka ng fifty-nine eighty-eight, ito mababaw na lang to ha. Naglabas ka ng fifty-nine eighty-eight, pinakita ka namin ng twenty thousand per month, malaking tulong ba?
Oo.
Eh di ba? <laughs> Empleyado ka, sumesweldo ka ng twenty thousand ngayon, nag-Sunday ka, nagkaroon ka ng additional ten thousand, malaking tulong ba?
Yes.
Yun yung point namin eh. Magkano yung ten thousand? That's only one hundred twenty thousand in one year, malayo rito. Pero ang point is, yun yung napuntahan ng fifteen nine eight eight nyo. At hindi pa nagtatapos yan. Kasi ito ay magtutuloy-tuloy. So you will still earn residual income.